Nagsagawa ng pagdinig ang Senado upang matugunan ang mga problemang kinakaharap ng mga paliparan sa bansa. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas.
Sari-saring problema sa mga paliparan sa Pilipinas ang inungkat ng mga senador sa pagdinig ng Senate Committee on Public Services tulad sa N A I A.
Escalator in N A I A three was busted. Pumunta po ako family vacation to New Zealand. Sira ulit.
Tinutugunan na ng pamahalaan ang mga problemang yan.
What we did is we are buying locally, made in China nga lang po, pero it's going to work. And I think we're running up before, by the end of June, ayusin na po namin yon. Kasi nakikita ko, naramdaman ko rin po yon. Ang hirap po bumaba doon. Pangalawa po, yung, tama po kayo. I, I totally agree with you. Lalo na po yung mga major elderly, mga P W D, nahihirapan po talaga. And I, we tried our best.
Inaasahan ding sagot sa problema ang pagpasok ng San Miguel Corporation. Sa September na ang turnover pero ngayon pa lang ayon sa D O T R.
San Miguel is doing the O F W Lounge in Terminal three. So we have agreed that they start with it. They're also renovating, repairing basement of Terminal three in order to improve the amenities afforded the M I A employees in terms of cafeteria and rest space.
May problema rin sa airport sa Cagayan de Oro,
Maputik yung mga banyo. Putik! Grabing putik. Hindi ko alam ba't maputik yung... Alam mo naman yan, bakit naputik? Siguro na pinapaliguan ng tao siguro yan. Puno! Puno-puno! Talagang wow, it's like sardines.
Iloilo.
I have always been complaining that the escalators of Iloilo International Airport are not working most of the time.
The three replacement for the one that I mentioned is due for delivery this coming June.
Ayon naman kay Tourism Secretary Cristina Frasco, batid nila ang kahalagahan ng mga airport bilang tourism gateway, lalo't inaasinta ng Pilipinas ang global standards.
We would emphasize, however, the necessity not only of focusing on our airports here in Metro Manila, but rather growing our secondary gateways in Cebu, Davao, Bohol, Laguindingan, and other areas in the Philippines which have great potential to become international gateways themselves. This also includes Puerto Princesa in Palawan.
Kakalkalin pa ng mga senador ang problema sa air transportation sa susunod na pagdinig. Daniel Manalastas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.